Magandang hapon po sa inyo, uh, Sir Jumel at Sir Michael.
Magandang magandang hapon
Magandang hapon po, Sir
Okay.
po.
Tulfo.
Meron na po kayong warrant?
Wala pa pong binababa.
Wala pang binababang warrant. Eh, ba't kayo susuko kung wala pang warrant?
Opo. Pero ngayon nga po, pinapasok po bahay namin ngayon. Bahay ko pinasok po ngayon.
Sino pong pumasok?
Mga pulis po, tas mga asset po.
Pero kayo ho ba ang may kagagawa ng krimen?
Hindi
Ako po.
Kayo.
siya po.
Ako po.
Inaamin nyo.
Opo, inaamin ko po.
Inamin niya naman po.
Siya po.
Ako po mag-isa, ako lang po mag-isa.
Ah, ikaw lang mag-isa. Si, kayo po si Michael, inaamin nyo kayong may kagagawan at walang kinalaman itong katabi mo
Opo,
Wala po.
na si Jumel.
wala po.
Yung biktima po ay si Rogel Carbonell.
Makikita po natin sa iskinita na nagkakagulo po ay.
Yun yung nagkagulo, yung
Yan.
Opo.
nakasombrero. Sino ang nakasombrero?
Siya
Ako po, ako.
Kayo po yun.
po yun.
Ayan yung sombrero mo na, no? Suot mo.
Opo, eto po.
Opo.
Tapos yun, sinaksak niyo po.
Hindi.
Bit
Hindi po. Inampas po ng baril niya.
Hinampas po ng baril.
Binampas po ng ah, baril.
Baril.
Hinampas niyo po ng baril. Ah, may baril po kayo.
Opo, na ano, na may nagbigay po sa akin doon sa lugar namin.
Okay. Okay. Saan niyo po nahampas?
Sa ulo po, sa ulo.
Tinamaan sa ulo yung paghampas niyo ng baril.
Po.
Yun po yung kinamatay.
Tatlong tama po ng bala.
Ah, hinampas niyo sa ulo pagkatapos pinagbabaril niyo tatlong beses.
Oo, pinagbabaril.
Bakit po? Matanong ko lang.
Dahil po sa alitan na nagkasagutan kami, yung pagpasok niya po sa lugar namin, nagkabanggaan kami dalawa, na nagkainitan kami na parang bantaan po na ano, umalis siya tas bumalik, tas eh ako, nandun lang ako nakatambay.
Attorney Garrett, okay.
Yes po.
Meron dito, uh, may video, nakitang-kita naman na talagang siya yung may kagagawa ng krimen, yung pagbaril hanggang sa mamatay, uh, yung victim na si Rogel Carbonell.
Yes, Senator. Yes po, sir.
Uh, at andito siya ngayon, inamin din niya na siya ngayon ang may kagagawa noon. Pero wala pang warrant. Paano ba i-handle ang pagsusurrender nito sa atin?
Ang kanyang pag-surrender, Senator, uh, tawag po natin dyan under legal parlance is uh, voluntary surrender, Senator. No? Unfortunately for us, uh, hindi po natin siya pwedeng ikulong outright. Uh, what should happen is that the, uh, the family of the victim must file now a separate case, Senator, before our prosecutor's office. Ia-attach na lang po yung kanyang affidavit na nagsasabing inaamin niya po yung krimen na inaakusa sa kanya.
So hindi po na hindi pa natin siya pwedeng i-surrender sa P N P.
Uh, no, Senator, hindi pa po natin siya pwedeng ipa-surrender for their detention. Uh, particularly because I'm assuming, Senator, matagal na po nangyari yung crime.
Kailan po nangyari itong krimen?
Jul-
July fourteenth.
July fourteen.
Ah, yes, Senator. And then no investigation was done wherein uh, wala pong continuous action, no? Wala pong hot pursuit na naganap.
At kaya pumunta rito, Attorney Garrett, itong uh, uh, suspect dahil natatakot po siya uh, sa kanyang buhay dahil pinapasok na ng pulis yung kanyang bahay. So, Oh, yung isang kasamahan.
At hindi po ako yung gumawa.
Yes po, Senator.
Okay. Papasukin yung ating uh, P N P.
Yes po, Idol. Ang ating pong Homicide Division, Manila Police District po, Idol.
Ma- magandang hapon. Upo kayo. Uh, kasama natin ngayon si Staff Sergeant Irene J. Manalili, Staff Sergeant Master Sergeant uh, Jason Ibasco, Police Corporal Jason Kamayang, and Police Corporal Clayton Fabgila. Magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, sa harap niyo po ang suspect sa pagpatay uh, kay uh, Rogel Carbonell at may video po at may pag-amin na rin. Uh, however, sabi po ni Attorney Garrett, uh, ito po ay isang voluntary surrender at wala pong warrant. So paano po i-handle itong pag-surrender na ito? Kung kayo pong tatanungin. Meron na ho bang, unless may warrant na po, agad-agad, ipapasa namin siya, siya sa inyo. Sinong gusto magsalita? Uh, kayo po ay si?
Sir, uh, Staff Sergeant uh, Manalili po.
Opo, Sarge.
Sir, uh, ongoing po yung investigation namin sa kanila and then preparation po kami for case filing.
Meron ba kayong ginagawang hot pursuit operation?
Sir, nag-conduct po kami right after nung, nung insidente po.
Opo.
And then, yun nga po sir, nagtago sila. Lumagpas po yung, lumagpas po sir yung reglementary period na three days. Kaya po sir, uh, preparation kami for case filing po.
So ibig sabihin, sir, nung kayo po'y patuloy nag-imbestiga.
Opo sir. Opo.
Attorney Garrett, from day one, uh, they handled the case at uh, continuous yung kanilang pag-investigate.
Yes, Senator.
However, lumampas na ng three days kung tawagin niya reglementary period.
Yes po. Ang problem ko po sa statement na yun, Senator, is that nowhere in the law can we find. Unfortunately, dito sa atin, dun po sa three days na yun, hindi po sila nakakuha ng personal knowledge na si, ano po, na ito pong umaamin ang nagsusurrender po yung taong gumawa ng krimen. Dahil
May, meron siyang nakuha information dahil may video eh.
kailangan po nakita po nila yung video na siya yung pumatay within the time po na sila ay gumagawa ng active investigation.
Nakita niyo ba ang video? So, nung on the day na mangyari yung krimen?
Opo, yung pagbaril.
Okay. On the day na mangyari yung pagbaril, nakakuha agad ng video ang ating kapulisan. At uh, yun, nag-imbestiga na sila. And then uh, sa kanilang pag-imbestiga, eh nagtago na itong mga suspect. And then after three days, wala na. Hindi na nila ma- ma-trace yung suspect hanggang sa eh, dead end na sila muna uh, dun sa paghahanap until now na nag-surrender itong suspect.
Yes po. Unfortunately, they terminated yung hot pursuit po, yung they met that dead end.
Tinerminate nyo na po hot pursuit
Opo, kasi ah, for ano po kami, for case filing na po kami.
for case filing daw.
Yes po, Senator. Ah, yun po, no, ah, hindi na po siya ngayon pwedeng i-arrest without a warrant. At the same time, hindi rin po natin siya pwedeng idiretsong ipakulong because our criminal law dictates na ang tao ay may imprison lang po after a lawful order of the court has been given, finding him guilty beyond
Okay. So paano to? Gusto niya sumurrender pero hindi siya pwedeng tanggapin ng pulis ngayon.
Yes po. Uh, I would recommend, Senator, that first, uh, sama, ipasama po natin siya sa police. Uh, magtawag rin po tayo ng public attorney uh, para po i-assist siya in executing his extrajudicial confession po.
Right.
And then, yes.
Ah, okay. So yan na lang siguro. So sasama natin siya dun sa P N P. Tapos, uh, siyempre kasama yung taga-Public Attorney's Office while he's making a confession.
Yes po, Senator. And then yun po yung ipa-file po nila ngayon sa fiscal.
Yeah. Habang nagko-confess siya, nandoon sa tabi niya yung taga-P A O para i-assist siya, para protektahan yung kanyang mga karapatan.
Yes po, Senator. Tama po.
Ganun lamang po. Tatawag tayo, Odette, ng taga-Public Attorney's Office, uh, sasama dito sa nag-surrender sa atin, si Michael, habang siya ay willing ka magbigay ng statement mo, ng pag-amin.
Opo. Opo.
Siyempre, kasama yung P A O doon na ginagaidan ka uh, at uh, nasa tabi mo para maproteksyonan yung karap- mga karapatan mo.
Opo, sir. Opo, sir.
Okay sa yon.
Opo.
Okay. So, ganun na lamang po. Uh, punta na kayo sa labas, uh, mga Sarge, and parating na po yung P A O. And then, uh, kasama yung P A O, pati kami. So, pagdating doon sa presinto, kayo po ay mag-issue ng statement ninyo ng pag-amin. Sabi niyo po, perso- ano po yun, kumbaga, uh, voluntary, at nandun po yung P A O sa tabi niyo.
Opo.
Okay?
Opo.
Okay. Tama. Ganun, ganun lang siguro, Attorney Garrett.
Yes po, Senator. Uh, that way po, sa arraignment pa lang po niya before the court, pag tinanong siya ng judge po kung guilty or not guilty, he can just plead guilty at makukulong na po siya.
Okay, sige, sige. So mga Sarge, ganun lang po, doon lang sa labas. Uh, sa ngayon, hindi niyo pwedeng pusasan dahil walang warrant.
Hindi po.
Uh, pwede niyo siyang sa, isama doon para kunin siya ng statement, voluntary statement, pag-amin. Siyempre, nandun yung P A O para proteksyonan yung kanyang rights. May gusto kayo sabihin?
Kagabi na may nangyari naman po patayan din sa lugar. Doon mismo rin po.
Meron naman.
Babae po yung biktima.
Sino mo po may kagawan?
Ah, hindi pa po namin kasi kinuunaan rin po si Jomel kung siya yung suspect doon eh.
Ako po, ako po yung, ako po.
Kasi
Sino naman?
Ako po yung ginigit. Ako po yung ginigit. Pero ito yung gumawa, hindi naman po ako.
Ah, so meron naman patay. Dalawa nang patay.
Ako lang yung nakakilala ng tao, kakilala ng tao dun.
kaya naman, kagabi lang.
Kagabi lang. Sino naman ang suspect?
Eh wala naman po ako dun eh.
Doon, doon din po sa lugar eh. Doon
Doon mismo ang lugar. Bakit po?
Galing pa po akong Bicol eh.
Ano bang, ano bang dahilan ng patayan? Anong, ano?
common po, droga.
Droga.
Galing din po, galing nga po akong Bicol. Ako uwi ko nga lang po eh.
Oh. Ano yun? Onsehan sa droga.
Kasi natatakot nga ako eh.
Sige po, ganun na lamang. Uh, surrender kayo, issue kayo ng statement, and then nandyan yung P A O.
Opo.
Okay? Ang tawag po sa kanila, informal settler.
Informal settler.
Yun po yung tamang pagtawag sa kanila.
Opo, sir.
Salamat po, kay uh, Sarge, ha?
Aba.
God bless po. Sige po, ganun lamang po.